Kaya kami pupunta ng beach ng asawa ko. Yung video ko maganda kahit naglalakad ka, hindi siya masyadong tumatalbog-talbog. Eh kahapon gabi na kami nag-swimming dyan eh. Alas singko hanggang alas sais lang. Pag madilim na, wala na swimming. Kasi for safety rin. Hindi ka na makikita ng lifeguard pagka nalulunod ka pagkagabi. Wala naman silang ilaw. Ayan o. Pico Beach. Ngayon, seven thirty. Dapat mga alas sais pa lang, nandiyan na kami. Kaso napasarap ng tulog yung asawa ko eh. Yung asawa ko senior. Hmm. May event lang talaga kagabi. Kahapon na lang. Birthday. Birthday daw yun eh. Siguro mga member din yun ano. Hindi ko alam. No, parang ano. Hmm? Saan ba kami dun? Baka gusto niyo rito mag-swimming. Dito lang to sa ano, Sugbo, Batangas. Pico de Loro. one five ang entrance adult. Kami, pumasok kami ng, dapat ang pasok namin two to twelve. Overnight lang kami. Bali twenty-two hours. Ayan, ayan na yung dagat oh. Tayo mag-swimming na. Wala na, wala pa rin bakante dyan.
Dapat may nauna na
Mga alas singko pa lang ano.
lalagyan mo. Hindi, alas sais na.
Uh, maganda rin ang buhangin dito. Hindi naman siya itim eh, ano. No, maganda yung buhangin ano. Ang dami ng tao. Umaga tapon lang naman maraming naliligo eh. Pagdating ng tanghali, ahon na na yun. Sobra na init. Ayan. Ang ganda ng ano rito. Marami rin kasi dito mga residente. Yung mga condominium na yan, may mga may-ari yan, tapos pinauupahan lang nila pagka ganyan.
Wala
Summer.
wala na, wala na. Wala.
Hmm. Ang dami. Ay, isa.
Ewan ko. Ayun, oh. Ayun sila, ayun. Si Erwin na. Ayun yata, ah. Di ba? Ayun, nagbibidyohan na. Yan, parang private din yan. Okay, tayo magsiswimming na. Ayun sila ako nagbibidyohan, no? May dala pala silang tuwalya. Halika na. Okay, kami magsiswimming din. Doon, medyo malilim doon. Halika. Mainit dito eh.